Oh, ano sabi ni Ate Andrea mo? Ah.
Wala.
Tapos, init eh. Bibili natin sila ng ano.
Eh, parang bulldog yung ano, aso na yun po.
Ah?
Parang bulldog yung aso na yun.
Saan?
Ayun, yung aso na yun.
Oo nga.
Uy.
Init.
Papoy, kakatayin, kakatayin.
Ano sabi ni ano doon? Sabi nila.
Wala nga.
Hmm?
Wala nga.
Ang hali na kasi. Init. Nagbenta ng lagayan ng mantika. Bote ng ano. Ayun, binibilang pa doon. Kaya hinihintay ko sila. Kalakal. Sabi. O, bili ka.
Paano ko bibili?
Sige. Ano ba yun?
Ano?
Ano ba yun?
Hindi
Ha?
ko alam kung anong tawag.
Ano kaya yun? Oh, ano mo? Eh, bili ka. Benta yung ano, bibili yung anak ko ng scramble yata yun. Ayun, mainit daw. Mabili yung ano ah. Oo nga, scramble nung mama. Ayun, bibili anak kong makulit. Habang nag-aantay kami rito. Oh, sarap ng hangin. Oh, maano yung hangin. Ang simoy ng hangin. Ay, banayad.
Ayan. Batang makulit. Bibili. Init na, tanghali na. Ah, scramble sa kainitan, masarap yan. Papares ng ang ano, ice cream. Mga sa malamig. Panghagod sa init. Ayun, oh. Ayun, kung ano-ano pa nilagay. Tama. Mekos-mekos na. Ayun. Ayun na, pwede niya anak kong makulit. Ayan. Ano yan, scramble? Ah, wow. Sarap. Scramble. Scramble. Eh, panghagod sa init. Ang scramble na masarap. <laughs>
Ano na?
Yan na. Ayan na. Yan na, yan na yung pamangkin kong nagbenta ng bote para sa mantika.
Binibilang pa ito tayo.
Ha?
Binibilang pa.
May bilang pa. Ayun, ayun. Bibilangan pa raw sila. Malayo ba yung pinag-ganon nyo doon sa loob? Malayo?
Hindi.
Ah, doon lang sa dati. Ah. Ayun, bilangan pa raw. Eh. Oh. Kaya titignan ko doon para ano, mainit. Ang isa, oh, susulo na ano. Shane, bili ka rin ng ano. Ayos na ba? Wala na scramble?
Kaya
Shane, bili ka ng scramble mo. Oh. Kano yan? Magkano yan, be?
10 piso. Kunti lang kasi pag lima eh.
So, Shane.
Yan. Eh, ang scramble. Sige po. Bye-bye. Matitignan ko sila doon.